Hello mga mi! So ito na nga, naubusan na naman ako ng dishwashing liquid. So paano ko maghuhugas niyan? Buti na lang naalala ko, meron nga palang pinadala sa atin ng Bright P H. At alam nyo ba, hindi lang isang dishwashing liquid ang pinadala sa atin ng Bright P H. Pinadala nila sa atin ang isang kit kung paano gumawa ng sarili nating dishwashing liquid. Tama ang pagkakarinig nyo. Bali, i-D I Y natin yung dishwashing liquid. At alam nyo ba na seventeen liters ang pwede nyong magawa sa isang pakete na to, sa isang kit na to. So ilang buwan nating magagamit to. O kung gusto man natin inegosyo, perfect na perfect to para pagkakakitaan. Dahil alam nyo ba kung magkano ang kit na to? two hundred twenty-nine pesos. Tapos ang dami nyo ng pagpipilian na scent para makagawa ng sarili nyong dishwashing liquid. So ito na nga, ipapakita ko sa inyo kung paano natin gagawin to. Dahil four steps lang mga mi, yes, four steps lang, may sarili ka ng dishwashing liquid. So ang una nating gagawin ay kukuha tayo ng palanggana o kaya balde na sisiguraduhin nating malinis bago natin gamitin. Tapos sumukat tayo ng fifteen liters na tubig at ilagay natin to sa planggana o sa balde na gagamitin natin. Ang ginamit ko pala dito is yung mineral water na nabibili lang sa mga tindahan, sa mga water station para sigurado ako na malinis at hindi contaminated yung tubig na gagamitin ko. Ang una nating ilalagay dito is yung S L E S gel na tinatawag. Itong color puti na to na nakikita nyo. Dahan-dahan natin yan ilalagay para dahan-dahan din nating tunawin. At habang nilalagay natin to, make sure na patuloy natin itong hinahalo. Tsatsagain nyo lang talaga mga mi ang paghalo kasi kung walang tiyaga, walang nilaga. Kung wala tayong paghalo dito, wala tayong dishwashing liquid. Tsaka yung ginamit ko pala panghalo dito, yung hindi ko pa nagagamit na sandok sa kusina. At syempre sinugurado kong malinis talaga siya. Paulit-ulit lang natin siyang hahaluin. Tapos, pumunta na tayo sa third step. Ang third step ay ang paglalagay ng mga iba't iba pang sangkap na nakasama dito sa kit. So ako, ang nilagay ko ay itong lemon scent, nilagay ko rin yung degreaser, nilagay ko rin yung colorant. Yung color yellow na nakikita nyo yan, yan yung magsisilbing sign na ang ginagawa ko ay lemon scent. Nilagay ko na rin yung foam booster para mas mabula siya at yung four in one na kasama nitong component na merong halong preservatives, antibac, water softener, tsaka neutralizer. Paghahalu-haluin nyo lang lahat ng components na sinabi ko at make sure na lahat ay natunaw na. Alam nyo sa mga pagkakataon na yan, maaamoy nyo na talaga yung lemon scent. Sobrang bango at kitang-kita nyo naman yung kulay niya. Huwag nga pala kayo mabother kung maraming bula yung ginagawa nyo kasi dishwashing liquid yung ginagawa natin. At kung nagtataka kayo kung bakit malabnaw at hindi malapot yung ginagawa nating dishwashing liquid, yan ay dahil hindi pa natin nilalagay ang pinakahuli nating sangkap.
Ang gagamitin kasi natin para maging malapot ang ating dishwashing liquid ay ang sodium chloride. Yes, o ang tinatawag nating salt. Pero sa pagkakataon na to, gumagamit tayo ng industrial salt na talaga namang ginawa para sa mga ganitong substance. Sa part pala na to, dadahan-dahanin natin ang pagbuhos ng salt sa ating mixture para malaman natin kung tama ba yung nagiging lapot ng ginagawa nating dishwashing liquid. Siyempre, kapag sa tingin nyo malabnaw pa, pwede nating dagdagan ng salt at patuloy na haluin yung ating mixture. Paulit-ulit nyo lang haluin yung mixture hanggang sa patingin nyo natunaw na lahat ng mga bagay na dapat nyo tunawin sa <laughs> mixture na to. Kung sigurado naman na kayo na nahalo nyo maigi ang mixture, takpan nyo lang ito at iwan nyo ng ilang mga oras hanggang sa mawala yung bula. Ito ay para lang masigurado na hindi papasukin ng kahit anong germs, contamination yung ginagawa nating dishwashing liquid. Ito nga ang ginawa ko, nung nawala yung bula, nakita ko pa meron pa siyang mga mixture na hindi pa totally nahalo. Okay lang yan at haluin lang natin ulit hanggang sa matunaw sila. Magbaon lang kayo ng maraming pasensya at saka lakas ng braso para siguradong hindi kayo mangangalay sa paghahalo. Tapos ang ginawa ko nga pala, meron akong blue container dito. Itong blue container na to, sinugurado kong malinis siya kasi gagamitin ko siya bilang storage ng aking mga dishwashing liquid. Ang gusto ko kasi ay mag-refill na lang sa mga botelya ko, sa mga bote, at kung naisipan ko man tong ibenta, ay magiging refill na lang yung gagawin ko. At kung ayaw nyo naman ng refill, pwede naman kayong bumili ng mga pet bottles. At salinan isa-isa yon para ibenta natin siya ng retail sa merkado. Actually, okay din yung ganitong idea para pag nagsasalin kayo ng refill, bubuksan nyo lang yung gripo at may umaagos na ng dishwashing liquid, di ba? Pero siguraduhin nyo lang na walang tagas ha para hindi masayang ang pinaghirapan nyo. Yun lang mga minsan na nakatulong sa inyo to bilang tipid tips or tipid hacks o kaya negosyo idea para sa inyo. Ito nga pala yung twenty liters blue container pero seventeen liters yung na-yield natin. Thank you for watching!